Senyor. Dalagang dalaga na si Senyorita Esperanza. Napakaganda niya.
Buenas tardes, senyorita. Maaari ba magpakilala?
Pasensya na, Ginoo, ngunit hindi ako nakikipagkilala sa isang estranghero.
Bakit, ha? Dahil ako isa sangli lang? At ikaw, mestiza, galing sa mga walang yang Kastila?
Bitawan mo nga ako! Bitawan mo ako!
Ginoo, babae yan.
Ba't ba nakikialam ka?
Senyorita, mukhang magkakagulo. Tumabi muna kayo. Senyor.
Dito tayo, Iha.
Tio Hernando, kailangan niyong tulungan ng lalaking yan. Baka mapahamak siya.
Huwag mong alalahanin si Simeon. May tiwala ako na hindi siya matatalo ng kanyang kalaban.
Tio Hernando, ngayon lang ako nakakita ng isang taong kagilagilala sa lakas sa pakikipaglaban. Sino ang lalaking to? At bakit kakaiba siya?
Hindi ko rin batid kung saan kinukuha ni Indio ang kanyang tanging lakas. Isa siya sa natatanging tauhan ng iyong papa.
Anong kalokohan to? Anong ginawa mo sa mga Sanglea?
Senyor, hindi ko ho ibig ng gulo. Ipinagtanggol ko lamang ang inyong anak at ang aking sarili.
Pero hindi ka dapat nakipaglaban sa mga Sanglea! Kayo! Bumangon na kayo dyan! Bago pa malaman ng mga opisyal sa pangyayaring to! Umalis na kayo! Dali! At ikaw naman, iniwan lang kita sandali, nakipagbasagulo ka na? At sa mga Sanglea pa!
Huwag niyo po siyang pagalitan. Wala po siyang kasalanan, Papa.
Kayo po ba si Juancho Sanreal? Kayo po ba ang aking papa?
Siya nga, iha. Siya ang iyong ama.
Sa wakas at nagkita na tayo, Papa.